Yan, so what's up mga farmers? Welcome back to my channel, Sir Cha Da Farmer, ang gurong magsasaka ng Sibonga, Cebu, Philippines. And if you are new to this channel mga farmers, please don't forget to subscribe and click the notification bell in order for you to be notified with my coming videos. Thank you and enjoy this vlog. Okay, so for today's vlog mga farmers, ang pag-usapan natin is banana farming. Okay, so ipapakita ko po sa inyo yung aking mga saging na ngayon ay natapos ko ng nalinisan. Okay, so last vlog ko about dito sa sagingan mga farmers is naglinis tayo ngunit hindi pa po natapos. So ito, sa vlog na to ay ipapakita ko yung area kung saan natapos ko ng linisan yung aking mga saging. Okay, so one by one, yung mga saging natin ay nalinisan na. Kaya yun po ang aking ipapakita sa inyo ngayon upang inyong makita din yung sitwasyon ng ating mga saging. Ngunit bago po natin ipagpatuloy ang lahat mga farmers, shout out muna sa lahat ng ating mga tagapagsubaybay all throughout Luzon, Visayas and Mindanao. Most especially to my Ampalaya mentors. Unang-una, Jupil the Farmer, anak ni Matoy, and also Pinos Vlog. So shout out mga gaw, salamat kaayo, okay? And also shout out to our new subscribers, Lugalag, and also to Aquarus, and at the same time Boss Wilson TV, shout out. Boss Ayan Vlog, Sarge TV, Police Farmer, and Gregi Farmer, Jojo the Farmer, and lahat ng ating mga kaibigan sa YouTube industry, shout out. And also to our supporters from Duguan, Sibonga, Cebu, shout out sa Redondo family, Lolo Alberto Redondo, Lola Joy Redondo, at the same time kay Ate Janice Francisco, shout out. Shout out Ate Ibis Villa, and also shout out to Ate Tessa Sordilia, and shout out Pete Andrew Sevilla. Okay, so tara na mga farmers. Yan, so welcome back to my channel mga ka-farmers, no? Sir Cha Da Farmer, ang gurong magsasaka ng Sibonga, Cebu, Philippines. So today's vlog mga ka-farmers, I would like to share with you my bananas that are already done in terms of cleaning. Okay, so natapos na ho nating linisin yung ating mga saging last day, no? So kinukontinue ko yung aking paglilinis at yun nga, last day, natapos natin. At ito na po ang sitwasyon ng ating mga saging ngayon. So napakaganda na, maaliwalas. At the same time makikita natin yung kanyang kalagayan sa ngayon. Okay, so nang una ito mga ka-farmers. And then ito siya mga farmers, ito ay, ang variety nito is Giant Cardaba. Tapos yan, ano yan, latundan. So 1, 2, 3, 4, 5. Tapos merong pang anim doon. At the same time, ito. At yun. Okay. So meron tayong 9 latundan. So yan, ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, then 7, 8, and 9. Okay. Then the rest mga farmers, ito. Dito kung makikita ninyo, yan, linis na linis na talaga mga farmers, ano, yung ating mga saging. Yan, so itong portion na to mga farmers, this one. Ito, ano to, latundan to. Itong portion na yan mga farmers, yan. Kung makita nyo, malalaki na sila. So those are cardaba. Okay? So yung normal na cardaba lang mga farmers. Okay? So ito, yan, linis na linis na sila. So nag-undergrassing na rin tayo. So ganyan. So ngayon mga farmers, kung makikita ninyo, yung ating cardaba is meron ng mga, may mga saha na. Okay. So yan, may saha na mga farmers ito. So ang ginawa ko mga farmers is isang saha lang bawat puno muna. Kasi yung ating saging ay hindi pa bumubunga. So kailangan hindi muna marami yung ating saha na followers. So, tulad ng nandito. Okay, so isa lang rin mga ka-farmers. Okay? Yan, isa lang ang follower na pinaano ko, tapos merong isa doon, bago lang. So kukunin ko yan. Okay. At saka yun, isa mga farmers. Yan, so isang follower. Tsaka yun, may isang follower din mga farmers. So ito yung mga kardaba mga ka-farmers. Okay. Yan, merong isang followers. Tapos dito, wala pang follower. Yan, hanggang doon na mga farmers sa dulo. Yun po ay kardaba. Tapos, mula doon sa dulo mga farmers, papunta doon sa Bandang kanan doon, Cardaba pa rin yun. Tapos ditong sa gitna mga farmers lahat ay ito na yung tinatawag na giant cardaba. Dito sa Visayas, tinatawag siyang saging na dalili. Okay. So yan. So kung makapansin nyo mga farmers, malalaki ang katawan ng mga saging na dalili o yung giant cardaba yan, oh. Malalaki ang mga katawan. Okay. So kung mapapansin ninyo, ito, dalawa na sila. So yun nga, nakikita nyo mga farmers, yung mga follower, inaano ko, pinampuputol ko yan, pero tumutubo na naman ulit. So kailangan maputol talaga. Yan oh. Those are giant cardabas nga variety or yung dalili. So ito, dito na hanggang dito, yan. So these are all dalili, no? Yung giant cardaba. Kaya kung makikita nyo mga ka-farmers, yung kanyang puno mga ka-farmers is talagang malalaki. So in compared to normal na cardaba like that, maliit yung puno, dito malalaki. Yung dito sa bandang gitna natin. So yan oh, malalaki na. At yun nga, nalinisan na natin mga ka-farmers. If you can observe, no, medyo gumabi na kasi ano na kasi, mga 5:40 na, medyo magabi na. Anyways, okay lang, no, makikita pa naman. So ito oh, malalaki yung mga katawan. Yan, so ang kagandahan nito mga farmers, after 1 year and 2 months to 4 months, 1 year and 4 months maximum, magsisimula na ho itong bubunga. So yun po ang kagandahan dito. At the same time, since mag-start na magbunga, so mag-i-enjoy na tayo, no? So kaya nga sabi, it's better to plant now than later. Kasi mas maganda yung plant now, harvest later. Okay? So yun, malalaki na yung katawan ng ating mga saging. Okay, so madilim na. You know. So ito mga farmers, malaki na yung puno. At the same time, ito, ang nangyari ito mga farmers, dalawa yung aking iniwan na saha o followers kasi medyo malayo-layo naman doon sa kabila. Okay. <clears throat> Ito mga farmers, ito yung mga saha na ini-eliminate ko. Sample, this one. You know, ini-eliminate ko yan. Yan, ini-eliminate ko. Kasi kung hayaan natin yan mga farmers, ang mangyayari, <clears throat> yan, dami.
<clears throat> Kasi kung hayaan natin yan mga farmers, yan po ay magiging competitor ng kanyang mother banana. So ito po ang mother banana. Yan. So hindi maganda na hayaan natin yung mga maraming followers na makipagsabayan sa pagtubo sa kanyang mother banana. Kaya no, dumilim na talaga mga farmers. <laughs> 5:40 na kasi. Tapos ito, yung isa nating saging, meron ng bunga. Yan, you can see. May bunga na, tapos ano natin, binalot na kasi para maganda yung resulta ng bunga. At ito mga farmers, kasama na rin to. Saging na to is latundan. Yan. Tapos dito, ano, yan, part pa rin yan ng mga farmers, dalili. Yan, these lines. Itong row na to, dalili. Yan. So, ito yung sinasabi ko mga farmers na na kardaba. Yan. Kasi ano to eh, itong yung row na yon nasa last na row, tapos itong second row hanggang doon, these are cardabas, tapos paikot hanggang doon na kanina yung sinabi ko. Okay, doon. Pag ganyan. Ito po ay kardaba. So mas mauna itong mamumunga sa dalili. Kasi yung dalili, mga around, yun nga sabi ko, mga 1 year and 2 months to 4 months magbubunga yung dalili. Pero itong kardaba mas madali, mga 1 year meron na. Okay. So yun po, kasi madilim na mga farmers, nakaka ano naman sa inyo, sa part sa inyo na manonood kayo tapos medyo madilim na yung videos natin. So yun lang po ang ating vlog. Maraming salamat. At yun po ang vlog natin ngayon mga farmers. Hopefully nagpagbigay tayo ng konting ideas at knowledge, no, about banana farming. Pagpasensya na po, yung vlog natin is naabutan tayo ng gabi kasi ganito ang buhay eh. I am a teacher, no, in the whole day. Tapos pag uwi ko dito sa bahay, tsaka na tayo nagpa-farming. So parang teacher sa umaga, farmer sa gabi. Kaya minsan talagang ganito, na ano tayo, naabutan tayo ng gabi sa ating pagbablog. So pero at least may nanonood pa rin mga ka-farmers. So maraming salamat. Ikakasaya ko po yan mga farmers na kahit ganito, nandyan pa rin kayo na nagkapag-suporta sa aking vlogs. So yun nga, maraming salamat. And that's all for this vlog. Thank you and goodbye. Once again, this is Sir Cha the Farmer, ang gurong magsasaka ng Sibonga, Cebu, Philippines.